Hindi madali ang buhay. Life is hard. Life is difficult. Amen? Kahit na anong gawin mo, mahirap. Walang bagay na madali dito sa mundo. Amen? Mag-asawa ka, mahirap. Single ka, mahirap din. Amen? Magkaroon ka ng anak, mahirap. Yung wala kang anak, tumatanda kang wala mag-aalaga sa'yo, mahirap din. Mahirap na nagtatrabaho dito sa Pilipinas. Umalis ka, magtrabaho ka, pumunta ka sa abroad, mahirap din. Mahirap po yung mataba. Amen? Maraming sakit. Mahirap din yung nagpapakapayat. Amen? Mahirap po yung gwapo at maganda. Bakit? Pinagkakaguluhan kayo eh. Mahirap din yung pangit. Ayaw ka ng mga tao. Di po ba? See, in life, it is never easy. We have to understand this, that life is difficult. At sabi nung isang manunulat, si M. Scott Peck, the quicker that you accept this, the quicker that you embrace this, pag mabilis mo tinanggap ito, ano mangyayari? Magiging magaan ang buhay. Huwag mong tatakasan ang hirap ng buhay. Bakit? Pag tinakasan mo, pag dininay mo, pag nagtago ka, hahabulin ka niyan. At yung mahirap, lalong hihirap. Yung mabigat, lalong bibigat. Yung malala, gagrabe yan. Kaya nga, mas maaga mong tanggapin, mas magiging madali ang buhay. Amen? Even if life is hard, understand this, my dear friends. You can choose what kind of hard life you would want. Mahirap ang buhay, pero pwede mong piliin anong klaseng mahirap na buhay ang gusto mo. Narinig niyo po ang ebanghelyo. Ang swerte nga ng mga katiwala, binigyan ng tig-isang ginto. Binigyan po ng instruction. Binigyan ng utos. Mag-business kayo, magnegosyo kayo. Buti na lang yung dalawa, sumunod dun sa utos ng hari. Nagtrabaho, nagnegosyo, mahirap, pero tingnan niyo po, dahil dun sa kanilang pagtsatsaga, sakripisyo, nagkaroon ng bunga, nagkaroon ng pakinabang, nagkaroon ng profit. Eh yung isa, kala niya madali, yung walang gawin, yung hindi magtrabaho. Mahirap din. Kasi bandang huli, naparusahan siya. Kaya kung pipili ka na rin ng mahirap, anong pinapaalala ng ating ebanghelyo? Piliin mo yung mahirap na may pakinabang ka. Piliin mo yung mahirap na may bunga na magiging masaya ang Diyos. Amen? Kung maghihirap ka na rin, piliin mo na yung mahirap na magiging masaya ka. Piliin mo yung mahirap na magiging mabunga ang iyong buhay. Amen? Life will never get easy. Tandaan niyo po yan. Kahit na anong gawin mo, hindi magiging madali ang buhay.
Because God never promised us an easy life. Kahit na paano niyo po basahin, hanapin sa ating ebanghelyo, walang pangako na magiging madali ang buhay na ito. This life will always be difficult and hard. Ang pangako nga ng Diyos, yung makakasama niya tayo, gagabayan niya tayo, hindi niya tayo iiwan. But God never, never promised this life to be easy. That is why, my dear friends, when life becomes very difficult and hard, remember this. Do not wish it to be easy. Wish that you were better. Hindi niyo po ba napansin? Bakit pag nahihirapan ka na sa buhay, doon magsusunod-sunod yung mga problema, di po ba? Parang niloloko tayo ng Diyos. Nahihirapan ka na nga sa pagbabayad ng mga utang mo, masisira pa yung sasakyan mo. Magkakaroon pa ng gastusin sa eskwela, hindi po ba? Nai-stress ka na nga sa trabaho mo, pag uwi mo, mababasa mo yung cellphone ng asawa mo, meron palang iba, merong ibang katext, niloloko ka pa. Malayo ka na nga sa pamilya mo nagtatrabaho, doon ka pa magkakasakit. Malapit ka nang matapos sa pag-aaral, doon pa magkakasakit ang nanay o tatay mo. Parang niloloko tayo ng Diyos, hindi po ba? Ang hirap na nga ng buhay, lalo pa niyang ginagawang mas mahirap. Pero paraan yan ng Diyos eh, para paalala sa atin, huwag kang magtiwala sa sarili mo. Magtiwala ka sa akin. Pagpatuloy mo ang pakikipaglaban, pagpatuloy mo pagtsatsaga ang pagtatrabaho. Magdasal ka na huwag maging madali ang buhay. Pagdasal mong maging malakas ka. Do not wish life to become easy, but wish it to be better. Kahit din po sa aking buhay, alam nyo, di naman po madali, simple ang pagiging pari. Kung minsan, napakarami kong ginagawa dito sa parokya. Doon pa, magkakaroon ng iba't ibang problema. Alam nyo po, ganyan din na palagi kong dinadasal sa Diyos. Sinasabi ko, "Panginoon, kung gusto niyong pagpatuloy ko itong aking misyon, tulungan niyo naman ako. If you want me to do this for you, then help me out." Nagdasal na po ba kayong ganyan? O baka palagi lang kayo nagrereklamo sa Diyos? O palagi nyo lang inaasam, hinihingi, "Panginoon, gawin mo naman madali ang buhay na ito"? No. Ask the Lord for His strength. Ask that you become better, wiser. At yan siguradong ipagkakaloob ng Diyos sa iyo.